Ikalabing walong kabanata Nang oras na yaon ay nagsilapit ang mga alagad kay Jesus, na nangagsasabi, Sino nga baga ang pinakadakila sa kaharian ng langit? At pinalapit niya sa kanila ang isang maliit na bata, at inilagay sa gitna nila, at sinabi, Katotohanang sinasabi ko sa inyo, malibang kayo'y magsipanumbalik at maging tulad sa maliliit na bata, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Sino man ngang magpakababa Nagaya ng maliit na batang ito, ay siyang pinakadakila sa kaharian ng langit. At sino mang tumanggap sa isa sa ganitong maliit na bata sa aking pangalan, ay ako ang tinanggap. Datapwat, sino mang magbigay ng ikatitisod sa isa sa maliliit na ito, na nagsisisampalataya sa akin, ay may pakikinabangin pa siya kung bitinan ang kanyang lieg ng isang malaking batong gilingan, at siya ilubog sa kalaliman ng dagat. Sa aban ng sanglibutan dahil sa mga kadahilanan ng pagkatisod, sapagkat kinakailangan dumating ang mga kadahilanan, natapwat sa aba ng taong iyong panggalingan ng kadahilanan. At kung ang kamay mo o ang paa mo ay makapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo at iyong itapon. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na pingkaw o pilay, kaysa may dalawang kamay o dalawang paa na ibulid ka sa apoy na walang hanggang. At kung ang mata mo ang makapagpapatisod sa iyo, ay dukitin mo at iyong itapon. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na iisang mata kaysa may dalawang mata na ibulit ka sa apoy ng impyerno. Ingatan ninyo na huwag ninyong pawalang halaga ang isa sa maliliit na ito sapagkat sinasabi ko sa inyo na ang kanilang mga anghel sa langit ay nangakakakitang palagi ng mukha ng aking ama na nasa langit sapagkat ang anak ng tao ay naparito upang iligtas ang nawala. Ano ang akala ninyo kung ang isang tao ay may isang daang tupa at maligaw ang isa sa mga yaon? hindi baga iiwan niya ang siyam na putsyam at pasasa kabundukan at hahanapin ang naligaw? At kung mangyaring masumpungan niya, ay katotohanang sinasabi ko sa inyo na magagalak ng higit dahil dito kaysa siyam na putsyam na hindi nangaligaw. Kayon din na hindi nga kalooban ng inyong amang nasa langit na ang isa sa maliliit na ito ay mapahamak. At kung magkasala laban sa iyo ang kapatid mo, pumaroon ka at ipakilala mo sa kanya ang kanyang kasalanan na ikaw at siyang mag-isa kung ikaw ay pakinggan niya, ay nagwagi ka sa iyong kapatid. Datapwat kung hindi ka niya pakinggan, ay magsama ka pa ng isa o dalawa upang sa bibig ng dalawang saksi o tatlo ay mapagtibay ang bawat salita. At kung ayaw niyang pakinggan sila, ay sabihin mo sa iglesia. At kung ayaw rin niyang pakinggan ng iglesia, ay ipalagay mo siyang tulad sa hintil at maniningil ng buwis. Katotohanang sinasabi ko sa inyo na ang lahat ng mga bagay na inyong talian sa lupa ay tatalian sa langit, at ang lahat ng mga bagay na inyong kalagan sa lupa, ay kakalagan sa langit. Buling sinasabi ko sa inyo, na kung pagkasunduan ng dalawa sa inyo sa lupa ang nauukol sa anumang bagay na kanilang hihingin, ay gagawin sa kanila ng aking ama na nasa langit. Sapagkat kung saan nagkakatipon ang dalawa o tatlo sa aking pangalan, ay naroroon ako sa gitna nila. Nang magkagayoy, lumapit si Pedro at sinabi sa kanya, Panginoon, makailang magkakasala ang aking kapatid laban sa akin, na siya'y aking patatawarin hanggang sa makapito? Sinabi sa kanya ni Jesus, Hindi ko sinasabi sa iyo hanggang sa makapito, kundi hanggang sa makapitong pung pito. Kaya't ang kaharian ng langit ay tulad sa isang hari na nag-ibig na makipag-usap sa kanyang mga alipin. At nang siya'y magpasimulang makipaghusay, ay iniharap sa kanya ang isa sa kanya'y may utang na sangpung libong talento. Natapwat palibhasay, wala siyang sukat ibayad, ipinagutos ng kanyang Panginoon na siya ipagbili, at ang kanyang asawa't mga anak, at ang lahat niyang tinatangkilik, at nang makabayad. Dahil dito, ang alipin ay nagpatirapa at sumamba sa kanya, na nagsasabi, Panginoon, pagtiisan mo ako, at pagbabayaran ko sa iyong lahat. At sa habag ng Panginoon sa aliping yaon, ay pinawalan siya, at ipinatawad sa kanya ang utang. Natapwat lumabas ang aliping yaon, at nasumpungan ang isa sa mga kapwa niya alipin na sa kanyay may utang na isang daang dinaryo, at kanyang hinawakan siya at sinakal niya na sinasabi, Bayaran mo ang utang mo, kaya't nagpatira pa ang kanyang kapwa alipin at hik sa kanya na nagsasabi, Pagtiisan mo ako at ikaw ay pagbabayaran ko, at siya'y ayaw at yumaon at siya'y ipinabilanggo hanggang sa magbayad siya ng utang. Nang makita nga ng kanyang mga kapwa alipin ang nangyari, ay nangamanglaw silang lubha at nagsiparoon at isinaysay sa kanilang Panginoon ang lahat ng nangyari. Nang magkagayoy, pinalapit siya ng kanyang Panginoon, at sa kanyay sinabi, Ikaw na aliping masama, ipinatawad ko sa iyo ang lahat ng utang na iyon, sapagkat ipinamanhik mo sa akin. Hindi baga dapat na ikaw naman ay mahabag sa iyong kapwa-alipin, na gaya ko namang nahabag sa iyo? At nagalit ang kanyang Panginoon at ibinigay siya sa mga tagapagpahirap hanggang sa siya'y magbayad ng lahat ng utang. Gayon din naman ang gagawin sa inyo ng aking ama na nasa kalangitan, kung hindi ninyo patatawarin sa inyong mga puso ng bawat isa ang kanyang kapatid.